Tinawagan ni Miriam si Romina. Gusto nito ang kanyang kapatid na panganay ang mag-asikaso ng kanilang kasal. Siya naman ang may ideyang sorpresahin si Malena. Gusto niyang maging ganap ang kaligayahan nito. Umamin din ang kapatid ko. Tudyo nito sa kanya nang dumating ito buhat sa Maynila. Ate, huwag mong ipaalam agad kay Emma ang mga plano natin. Gusto mo yung ikakasal siya nang hindi niya alam? Wika nito. Ganun nga. Hindi ba unfair naman sa kanya ang ganun? Paano natin malalaman ang gusto niya sa isang wedding gown? Kung ang gusto niya ay fresh flowers ang gamiting panggayak sa simbahan, di itanong mo sa kanya. Okay, ako na ang bahala. Sang-ayon ito. Inayos agad niya ang mga papeles ng kanilang kasal, ngunit lingid kay Malena ang lahat. Si Romina naman ang nag-asikaso ng mga damit ng abay at ganoon rin ang tungkol sa wedding gown nito. Hindi nito naiwasan ang magtanong ng ilang mahalagang bagay dahil kasal nila ang pinag-uusapan. Malena, ano ba ang magandang motif sa kasal? Patay mali siyang tanong ni Romina sa kanya. Para sa akin ay mint green, sagot niya dito. Ang bulaklak na igagayak sa simbahan. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang gusto mo? Fresh flower, syempre. Teka, sino ba ang ikakasal? Si Rashid. Tila baliwalang sagot nito. Kailan ang kasal niya? At sino ang bride? Kinig ang boses na tanong niya. Kuwan, sa kanya mo na lang itanong. Paiwas na tanong niya. Nagmamadali itong umalis dahil baka kung ano pa ang masabi nito. Naiwan naman siyang natitigilan at nag-iisip. Hindi niya alam na ikakasal na pala si Rashid. Napaiyak siya sa kanyang nalaman. Talagang napakatanga ng tingin nito sa kanya. Pakakasal ito sa ibang babae habang dinadala naman niya ng kanyang sinapupunan ang magiging anak nito. Kaya pala sobrang pagpapakita nito ng pag-aalala sa kanya dahil ayaw nitong malaman niya ang mga binabalak nito. Pakiramdam niya hindi na niya kayang makisama pa dito. Ngunit kailangan muna niyang mapatunayan talagang pakakasal na nga ito bago siya gumawa ng hakbang para sa kanyang kinabukasan. Pinuntahan niya ang lola nito para kausapin. Alam niya na hindi ito magsisinungaling sa kanya. Lola, pwede ko ho ba kayong makausap? Pasintabi niya dito nang makarating siya sa kwarto nito. Halika, iha, dito na tayo mag-usap. Anyaya nito sa kanya. Naupo siya sa gilid ng kama nito para hindi siya mahirapang makipag-usap dito. Totoo ho bang ikakasal na si Rashid? Pigil ang pag-iyak na tanong niya dito. Kuwan, ano ba ang sabi niya sa'yo? Tanong din ito sa kanya. Wala ho siyang sinasabi sa akin. Nakita niya na alumpihit ito at hindi mapalagay. Hindi rin ito malaman kung paano siya nito sasagutin. Kung wala siyang sinasabi sa iyo, paano mo nalaman ikakasal siya? Nadulas lang ho ang dila ni Romina, ngunit hindi niya sinabi sa akin ang buong detalye. Ikakasal nga si Rashid, ngunit binilinan niya kami na huwag sasabihin sa iyo ang tungkol dito.
Hindi ko sasabihin sa kanya ang sinabi niyo. Pupunta na ho ako sa kwarto namin. Medyo sumama lang ho ang aking pakiramdam. Sige, magpahinga ka na lang anito. Nagmamadali siya sa pag-alis sa silid nito. Ayaw niyang makita nito ang sakit at hirap na nararamdaman niya. Magulo ang kanyang isipan dahil kumpirmado na niyang ikakasal nga ito. Umiyak siya nang umiyak nang makarating siya sa kanilang kwarto. Sa kaguluhan ng kanyang isip ay naisipan niyang umalis. Nagpalit lang siya ng damit na panlakad. Hindi siya nagdala ng kahit na ano para hindi mahalatang tatakasan niya ito. Tanging ang kanyang A T M card at ang kaunting halaga na naipon niya buhat sa mga ibinibigay nito sa kanyang dala. Sumakay siya ng bus patungong Maynila kahit hindi niya alam kung saan talaga siya pupunta. Pagdating ni Malena sa Maynila ay bumili ito ng ilang piraso ng mga damit at underwear. Nag-isip itong mabuti kung saan ba talaga ito pupunta hanggang sa maalala nito ang tiya tikya nito na nakatira sa isang isla sa lalawigan din ng Samar. Naipasya nitong doon magpunta sapagkat baka sundan niya ito sa kanila. Bumili ito ng konting pasalubong para sa mga ito at pagkatapos ay sumakay ng barko. Agaw ang dilim at liwanag nang makarating si Rashid sa mansyon. Pinilit niyang matapos ang lahat ng mga kailangan nilang mga papeles, pati ang paring magkakasal ay nakausap na rin niya. Dalawang linggo na lang ang nalalabi sa kasal na nila. Nag-iisip na siya kung paano niya sasabihin dito ang lahat. Nagtuloy agad siya sa kanilang kwarto dahil bumili siya ng mga vitamins para sa kanyang mag-ina. Nagtaka siya dahil hindi niya ito naabutan kaya minabuti niyang magtanong sa kanilang mga katulong. Aling Ising, si Malena ho? Tanong niya dito. Umalis kasi na. Si Saning ang kausap. Sagot nito. Nasaan ho si Aling Saning? Nasa garden at nagdidilig ng mga orchids. Nagmamadali siyang nagpunta sa garden para kausapin ito. Bigla siyang kinabahan at hindi niya malaman kung bakit. Aling Saning, sinabi ho ba ni Malena kung saan siya pupunta? Tanong niya dito nang makarating siya sa garden. Wala namang sinabi. Basta may pupuntahan lang daw siya. Pero gabi na, bakit kaya wala pa siya? Baka pauwi na ho iyon. Hintayin niyo na lang sa salas. Anito sa amo. Wala siyang nagawa kundi ang muling pumasok sa loob ng mansyon. Hindi siya mapalagay habang hinihintay nga ito. Sa ganong ayos siya inabutan ng kanyang abuela. Kakain na tayo ng hapunan, iho. Yakag sa kanya ito. Lola, hindi niyo ho ba alam kung saan nagpunta si Malena? Bakit wala ba siya sa kwarto niyo? Hindi ko na ho siya dinatnan. Nag-aalala na nga ho ako sa kanya. Kumain na muna tayo, iho. Baka may binili lang siya sa bayan. Wika nito. Napilitan siyang sumunod dito pero balisa pa rin siya at halos hindi makakain. Hindi kaya naglayas si Malena sa pantahan ng kanyang abuela. Ano naman ho ang dahilan at maglalayas siya? Tanong ni Romina. Sa pagitan ng pagkain nito. Baka inakala niyang pakakasal ang kapatid mo sa ibang babae. Sagot ni Lola Miriam. Bakit ho? Nalaman na ba niyang tungkol sa kasal? Kabadong tanong niya dito. Kanina ay nagtanong siya sa akin kung totoong ikakasal ka na nga. Sinagot ko lang ang totoo na ikakasal ka nga at binilinan mo kami na huwag sasabihin sa kanya ang tungkol dito.
Itinanong din niya sa akin kung kanino ka pakakasal. Ang sabi ko'y sa'yo na lang itanong, ani Romina. Oh my God, sapo ang ulong sabi niya. Saan mo ngayon hahanapin si Malena? Wala sa loob na naitanong ng mat- kanyang kapatid. Kapag hindi siya dumating ngayong gabi ay sigurado na talagang lumayas siya. Susundan ko siya sa kanilang probinsya. Bukas na bukas din. Hihiramin ko uli ang helicopter niya, Tito Anthony. Parang sasabog ang dibdib na sabi niya. Kasalanan mo rin naman ang nangyaring ito. Bakit kasi hindi mo pa sinabi sa kanya ang tungkol sa inyong kasal? Sermon ng kanyang ate. Gusto kong masorpresa siya at saka nahihiya akong mag-propose. Namumula ang mga pisngi na sagot niya. Ayan, lumabas din ang katotohanan. Natorpe ka. Tukso nito. Dumaan ang mga oras ngunit walang Malena na dumating. Tinawagan ni Rashid ang kanyang tito Anthony. Hiniram niya dito ang helicopter ng mga ito. Gusto niyang makarating agad sa probinsya nito para siya na mismo ang magsabi ng tungkol sa kanilang kasal. Alam niya na mauunahan pa niya ito dahil mahigit twenty-four hours ang biyahe kung saan ang barko sakay. Hindi pa lumilipas ang isang gabi, hindi niya ito katabi. Ay nangungulila na agad siya dito. Hungkag ang pakiramdam niya sa kwartong iyon. Hindi na pala niya kayang mabuhay nang wala ito dahil baka tuluyan na siyang masiraan ng ulo. Hindi pa rin natutulog si Malena. Nang mga sandaling iyon, siya rin ang laman ng isipan nito. Nasanay na ito nakatabi siya sa pagtulog at hinahanap din nito ang mga paglalambing niya. Oh Rashid, mahal na mahal kita, ang nasabi nito habang umiiyak. Halos hindi ito nakatulog sa buong magdamag na dumaan. Siya lang ang iniisip nito. Sinasariwa nito ang matatamis na sandaling kanilang pinagsaluhan na sa pakiramdam nito ay hindi na muling mauulit. Maaga pa rin siyang bumangon kahit na wala siyang matinong pagtulog. Samantala ay sakay na si Malena sa isang ferryboat na maghahatid dito sa Slit. Gulat na gulat ang tiyahin nito dahil sa biglaan nitong pagdating. Malena, bakit hindi ka nagpasabi na darating ka ngayon? Sana'y nasundo kita sa daungan. Masayang sabi ng kanyang tiya Tikya. Biglaan ho kasi ang pagparito ko. Sabi niya bago siya nagmano sa mag-asawa. Maunlad na maunlad na ang kabuhayan ng iyong mga magulang ah. Anang kanyang tiyo Berto. Sabi nga ho nila, bakit hindi ka ba doon nanggaling? Muling tanong ng kanyang tiyo. Maano ngang mamaya tayo mag-usisa, Berto? Pakainin muna natin ang pamangkin ko. Wika nito. Bahagya siya nagpasalamat dahil sa sinabi ng tiyahin. Kung siya lang ang masusunod ay ayaw na sana niyang pag-usapan ang dahilan kung bakit siya naroon ngayon. Inihaw na pusit, pinangat na tulingan, halabos na sugpo at inihaw na malalaking tahong ang inihain sa kanya ng mag-asawa. Nasaan ho si Pikay? Tanong niya sa mga ito habang hinahanap ang kanyang mga mata ang pinsan. Naku, alam mo naman ang pinsan mo iyon. Mahilig manisid ng malalaking isda. Sagot ng kanyang tiyahin. Maiwanan ko muna kayong magtiya. Mangunguha lang ako ng laing alam ko na paborito mo ang gulay na iyon. Paalam ni Mang Berto. Sige ho, tiyong. Mamaya ko na lang ibibigay ang mga pasalubong ko sa inyo. Hindi siya nakakain ng kanin kahit na masarap ang mga ulam na nakahain sa kanya. Pinapak na lang niya ang inihaw na pusit at tahong. Iyon lang ang gustong tanggapin ng kanyang sikmura.
Malena, hindi mo man sabihin sa akin, ay alam kong may malaking problema ka. Hindi na kami magtatanong ng tiyo mo, pero kung kailangan mo naman paghihinga ng iyong sama ng loob, ay natirito lang ako. Anang kanyang tiyahin. Salamat ho, tiyang. Huwag na muna sana ninyong ipapaalam sa mga itay na nandito ako. Hiling niya rito. Ikaw ang bahala. Wika nito.